Mga ka-showbiz, ipinakilala na ang mga magsisilbing host ng inaabangang Season 5 ng The Voice Kids. Ito ay sina Bianca Gonzalez Intal at Robi Domingo. Huling major hosting ni Miss Bianca ang Pinoy Big Brother Community Season 10, habang galing sa isang matagumpay na hosting si Robi ng Idol Philippines Season 2. Sasamahan nila ang coaches and judges na sina Bamboo, KC Tandingan at Martin Nievera. Abangan ang tagisan ng talento at boses ng mga bulilit sa The Voice Kids Season 5 ngayong February 25 at 26, tuwing Sabado at Linggo sa ating Yes Weekend. Matapos ang mahigit 2 taon, magbabalik na ang The Voice Kids ngayong 2023 at mananatili itong sa Kapamilya. Maugong ang naging usapan noon ng umano ay paglipat ng nasabing franchise sa karibal na GMA Network, ngunit pinabulaanan nito ng mismong pamunuan ng Kapuso Network. Nagulat din daw ang mga nasa loob ng Kapuso Station sa lumabas na balita gayong wala pang inilalabas na official announcement mula sa GMA Network dahil The Voice Generation pala ang di umano'y tinutukoy sa mga balita. Sa nalalapit na pagbubukas ng The Voice Kids ngayong 2023, na isa sa gumulat sa mga kapamilya ang pag-anunsyo ng bagong season ng singing reality TV show na The Voice Kids, kung saan sasamahan ng dati ng coach nitong si Bamboo ng mga bagong coach na sina Asia Soul Supreme KC Tandingan at Concert King Martin Nievera. Halo-halo naman ang reaksyon ng netizen sa pagpapalit ng coaches sa nasabing programa. May mga na-excite dahil kay KC. Sinong bagets naman ang pipili kay Martin? Diyos ko, tanong naman ng isa. Okay pa si KC. Deserve na deserve. Pero bakit naman si Martin? No offense meant, may pipili ba sa kanya? As a fan of Bamboo, okay ako sa bagong set of coaches sa The Voice Kids. No Sarah Geronimo and Lea Salonga for next year The Voice Kids. I so love KC. I think that she's one of today's best performers. However, we cannot hide the fact that the Lea Sarah Bamboo team is top-notch. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinyon. At kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching.